So hi guys, good morning! Tingnan na naman i-flex ko sa inyo ang aking bagong damit. Kasi punit na punit na talaga yung damit ko guys, yung blue guys, yung parang gray. Punit na punit na talaga, wala na talaga akong damit. Pagka ano ko, tahi ko ngayon, pagkabukasan punit na naman kasi siyempre na nakikipaglaro ako sa mga bata, tapos inaano nung bata, inaano-ano niya yung short, yung pajama ko, tapos yun napupunit, at saka pag upo ko napupunit, ganyan. So sabi ko, ibili ko na lang yung ano, yung pera na natira na binigyan kasi ako ng nanay niya ng ano, 100. So binili ko na lang yung 55, 45 lang yan sa Beldoha ko yan binili guys, yung uniform ko. Tapos delivery niya is 15, pero hiningi ko ng 10 na lang, sabi ko parati naman ako bumibili sa inyo. Tapos yun, binigyan niya. So yan guys, no, magluluto na ako, mag-breakfast na tayo. Huwag niyong kalimutan kumain sa mga kapwa kong OFW pag umaga para iwas gutom. At saka ano, ayan, yun yung magsalita yung amo nyo. Ang importante, makakain kayo. So yan, meron pa kasing natira kami na ano, kanin na baho. Nilagay ko na lang doon sa mainit para hindi naman masayang. Kasi nung isang araw guys is sayang talaga yung ano, kanin namin. Nag-ano lang, napanis lang. So sabi ko, kung magsayang tayo ngayon is kukonti lang ganyan. Sabi ko sa kasama ko para hindi siya ano, masayang. Kasi siyempre, hindi naman pwede araw-araw magtatapon tayo ng kanin. Hindi pwede yan sa Pilipinas, ang mahal niyan. Tapos yan, maggawa na ako ng kape ko at saka magbe-breakfast na ako para makapasok na rin ako. Dumating pala yung kasama ko alas 12 na. Sabi ko, dahan-dahanin mo yung pinto ah, kasi kapag magising ako, hindi na talaga ako makatulog. Tapos dahan-dahan rin niya. So, yan guys, no, maraming maraming salamat pala sa naka-appreciate ng aking mga video at sa nanonood. Tapos doon sa nagsasabi ng ano, ang sipag-sipag ko daw. Oh. Kailangan talaga natin magsipag kasi may pinapaaral pa ako mga pamangkin ko at saka siyempre tayo yung ano, tayo yung bunso. 'Di ba sabi nga nila, ang bunso ang pag-asa ng char, ang bunso ang pag-asa ng ano. Sige, hindi naman, pero ano, kailangan ko talaga magsipag guys, no. Kailangan ko talaga sipagan palalo. Nung pagpa-part-time ko guys, sorry. Nung part-time ko guys is, ano yun, maganda yun na, ano, kasi kapag sahod ako noon, napapadala ko doon sa pamangkin ko. So, pagkatapusan guys is, konti na lang yung nabibigay ko sa kanya kasi nababayaran na namin yung boarding house niya at saka yung mga uniform niya kasi midwifery kasi yung kinuha niya. So, di ba, malaki-laki din yun. Tapos, sinend pa niya sa akin kahapon yung babayaran nila kada taon. Naku, nasa 40,000 kada taon. Tapos labas pa doon yung mga module nila. Tapos sabi ko, naku, sana kayanin ko, ganyan. Pero kakayanin yan guys, no, para makatapos lang siya. Hindi ibig sabihin no na pinapatapos ko siya dahil gusto ko na ano, suklian niya yung ano, nasa sa kanya na yun. Pero gusto ko kasi is matulungan niya yung mga magulang niya, lalong-lalo na yung nanay at tatay niya kasi ang hirap ng buhay ngayon, no? Ang hirap-hirap, hindi nila kaya pag-aralin yung anak nila. Tapos, ano, nandito naman ako na tita nila na wala pa rin pamilya, is pwede naman ako magtulong sa kanila. Nandito naman ako parati para sa kanila, 'di ba? So, kailangan mo lang mahalin yung ano, pamilya mo, guys, no? Mahalin mo lang talaga yung pamilya mo. Nakadepende na yun siguro sa tao kung ibabalik nila yung pagmamahal mo sa kanila. At least, 'di ba, hindi ka nagkulang sa kanila. Hindi ka nagkulang sa family mo. Wala silang masabi na, ay, nung nasa abroad pa yan, hindi yan namimigay. Wala silang masabi. At least, kahit konti-konti is nakakabigay ka sa kanila, nakakatulong ka sa kanila. Yun lang iniisip ko to. Ito pala, ganito pala ako magpasok, nakasapatos ng puti. Tapos yan, oh, diba? May pa-aura-aura pa. <laughs> Tapos yung kasama ko, tinatawanan niya ako. Sabi niya sa akin, para kang nursing na pumapasok. Sabi ko, nursing eh, sirang-sira na ang likod ko nga, oh. Tapos inasar ko pa, sabi ko, gumising ka na dyan. Alas 12 na, oh. Tapos sabi niya, nung alas 12, 7:30 pa nga, 10 pa yung pasok niya. Tapos sabi niya, gusto pa niya matulog. Sabi ko, uwi ka ba ngayon? Kasi minsan kasi naka-stay in yan siya eh. So, yan ang ginagawa niya. Sabi ko, ay nako. Tapos nainis din ako dito sa aming pinto kasi hindi masira-sirado, hindi mabuksan-buksan. Sabi ko sa tenant namin is, ayusin niyo naman itong flat namin, oy. Kaya sirang-sira na yung mga bubong, sirang-sira pa lahat. Alis kami dito, char. Hindi, hindi ko yung sinabi. Uy, kay pagalitan niya ako. Ang sabi ko, pwede pakipalit na lang itong ano namin, itong main door namin kasi yung ano ba, yung lock niya. Kasi nakakainis na. Thank you. Wow.